Seryoso, seryoso. Sino dito yung non-graduating artist? Si Wilmar, matatag na second.
<laughs> Kuya Joseph, favor, pakiusap mo naman ako kay ma'am, kay ma'am.
Si Kirby, matatag na third year.
<laughs>
Tayo nga yung mga hindi pa gagraduate.
Si Gina, si Cherry.
Wala, sila, sila na lang yung matitira. Hindi, yung mga matitira to. Yung mga matitira.
Okay, na karamihan sa inyo, may ate at kuya na Archer. Si Kat, Ate Lan. Si James, si Ate Joanne.
Kat.
Si Kirby, si Kuya Kenneth. Si Shermalyn, pinsan niya si Jeanette. Pinsan ni Laklang. Ate ni, ate niya si Ate Jenny.
Jen.
Si Ate Lan. Sana, ate po niya Archer dati. Alam niyo ba, nasa clinic clinic si Kat at tinawagan si Ate Lan? Wala lang sa kanya. Ganyan talaga yan, Kuya Sonny. Bayaan niyo yan.
Lago. Sino yun?
Pati yung kambal nga niya, hindi pa lang.
Et? Siya si Kat.
Kaya ikaw pa.
Ikaw yun, no?
Kaya importante. Ito, dapat masigabong palakpakan. Salamat sa mga advisors natin!
Dead mo.
Yeah!
<laughs>
Sabi namin, kami, trainers, alumni, advisors, ginagawa namin yung mga kani-kanyang part namin.
Jezebel, di ba?
Kayo, gawin nyo rin yung part ninyo, itanyag nyo ang karangalan ng paaralan dahil kami dito rin nag-graduate. Pinaglilingkuran namin kahit gruma- yan ang pledge of loyalty namin nung graduate kami. Sana kayo din, no? Ayoko kasi minamaliit ang pinanggalingan ko, kaya eto kayo ngayon. Kayo ang babawi sa mga nang-api sa amin nung nasa high school pa lang kami.
Hindi malikot. Kunyari, hindi halata.
Maliwanag. Oh. Ngayon, takot na takot na takot na sila sa Tarlac High when it comes to cheerleading.
Yeah.
Hindi na nila sinasabing, ay, aspili na naman ang costume, et pa na naman yan. Wala na akong gano'n na naririnig na comment.
Kate.
Ngayon, pag sinabi Tarlac High, shit, parang college yan. Jenny Lee, eh, the Balu, mga tuling konga.
Yeah.
Diba?
Patuloy na ako
At least, at least, kung natatakot kayo sa mga kalaban niyo sa Sunday, sa Pirit, sa Lab School, sa Osias, sigurado naman ako na mas natatakot sila sa inyo. Palakpakan naman dyan.
Ah, ito pa ang isang rason para tayo pumalakpak. Alam niyo ba ang comment ng Tigers kanina?
What?
Ah, negative muna tayo ne. Ang comment nila, yung dance ninyo, may portion na nalalamyaan sila sa dance ninyo. Kasi nawawala yung tinatawag nating indak. Nawawala yung yung sigla nyo sa sayaw. May portion na parang pagod kayo. Ganon. At ang positive na comment ng mga dumating na bisita natin kanina, yung stand niyo daw, talagang pang-college na. At saka ito pa, ang gaganda daw ng mga trainers ninyo.
Ay!
Ay. Maganda daw, oh.
Ano, ano, ano? Sige, sige, tatlo-tatlo kami, oo.
Gagawin mo sa kanya.
Ninang yun sa kanila?
Wala. Wala. Sino ang pinakamaganda?
Sorry.
Very good. Yeah, very ganda sana kung walang...
Ito, tatay, pagpapadaan sa doon. Last practice na lang natin bukas.
Kaya tayo magsasama.
After nun, quiet, quiet. After na practice bukas,